National Security Council nababahala sa pag-aresto sa tatlong Pilipino sa China. Naritong news scoop ni Ralph De La Cruz.
Ikinababahala ng National Security Council ang pag-aresto sa tatlong Pilipino dahil sa sinasabing pang-eespiya sa China. Ayon kay NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, walang military training at criminal record sa mga naarestong Pinoy na mula sa Palawan. Paglilinaw pa ng opisyal, nagtungo sa China ang mga nasabing Pinoy upang mag-aral sa ilalim ng Hainan Government Scholarship Program. Duda naman ng NSC na kusang umaming espiya ang mga inarestong Pilipino dahil tila scripted ang inilabas na video ng Chinese media. Dagdag pa ng NSC na posibleng ganti ito ng China matapos ang magkakasunod na pagkakaaresto sa ilang Chinese nationals sa Pilipinas. Tiniyak naman ng NSC na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa Department of Foreign Affairs at Embahada ng Pilipinas sa Beijing upang matiyak na makatatanggap ng legal assistance at due process ang tatlong Pinoy na inakusahang espiya. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.